Ng lakas ng loob yung gobyerno.
Opo. Sir, nabanggit niyo nga po yung infrastructure projects, yung flood control, yung farm to market. Sa pagsusuri niyo po sa 2026 budget or even sa previous na mga budget, ano pa yung iba niyo nakikita na talagang brazen yung siguro corruption doon sa proyekto? May schools ba? May hospitals?
Lahat, halos lahat eh. School buildings, multipurpose buildings. Lahat ng infrastructure talaga may tama. May tama ng
Naku po! May tama talaga si Senador Ping Lacson. Oh, di ba? Tama talaga si Senador Ping Lacson. Anyway, shout out po muna. Maraming maraming salamat po sa hiniram lamang po natin itong DZMM Teleradyo. Kung hindi ako nagkakamali, ito yung kwan eh, ATM. Ano po? ATM. Oh, ATM. Anong take mo? Di po ba? Eh so, malinaw ha, i-recap ko lang. Ang panukala ni Senador Ping Lacson, plea bargaining agreement. Kumbaga ay makikipagkasundo sa korte ito pong mga akusado. Oh, wag niyo na lang akong kasuhan ng mga matitinding kaso. Oh, ilagay na lang ninyo doon sa pinaka pinaka mahinang kaso ang ikakaso nyo sa akin para naman eh konting panahon lang ang ipamamalagi ko sa kulungan. Oh. In exchange, isusoli ko yung po 80% sa aking nakulimbat. Oh. Hindi pa po napauso sa atin yan dito, pero sa Amerika po usong-uso po yan. In fact, meron po tayong mga politiko rito na nasampulan or I should say nakinabang na rin sa plea bargaining agreement. Ano? Isa na rin kung matatanda ninyo, si Mark Jimenez. Mark Jimenez ba yan, congressman? Ano po? <clears throat> Kung saan siya po ay napatunayan, well, nabuking na nagbigay ng donasyon illegally doon sa campaign funds ng tumatakbo ng presidente na si Bill Clinton. So bagaman nanalo si Bill Clinton, hindi po siya nabigyan proteksyon sapagkat wala pong kakayahan ang kahit na sinong Poncio Pilato sa buong gobyerno ng Amerika na sindikatuhin ang hukuman TrialByJury na meron sila. Trial by jury of the people, by the people, for the people. Ibig sabihin, Yung pong mga mamamayan, randomly selected, 18 anyos pataas, ang siya pong bumubuo ng grand jury na kumikilatis kung may probable cause o wala. At siya din po bumubuo ng trial jury na humuhusga kung ang akusado ay guilty o inosente. Ho, wala sino man po pwedeng manindikato sapagkat kahit na po yung presidente o chief justice ay pinakawalang-walang kaso, obstruction of justice. 20 anyos po ang parusang pagkakulong po ng obstruction of justice sa Amerika. And so, si Mark Jimenez nga po nakipag-plea bargaining agreement. Ano po? So nakulong siya, kung di ako nagkakamali, dalawang taon na lamang po. At siyempre, binalik, nagmulta. Oh, kasi may multa yan, may pagkakulong. No, kasi hindi naman siya ang nagnakaw, kundi nag-donate siya sa campaign funds, no? Campaign kitty ni Bill Clinton. No po? At sa Amerika may batas na merong limit. May limit po. Oh, ang issue nila para huwag po maging kumbaga alas na hawak ng donor sa magiging presidente. So may limitado lamang po ang kantidad o amount na po pwede pong i-donate. Ano po. So ginawa ni Mark Jimenez, abay ginamit po niya yung mga pangalan ng kanyang mga empleyado na kunyari yun po yung mga donors. Pero actually siya po lamang ang nag-donate. Pera po niya ang kanyang pinandonate. Ano po. Meron pa isa, asawa ni Senador Lito Lapid, nagpasok po ng hindi deklaradong katakot-takot na dolyare sa Amerika. Oh, nag-plea bargaining agreement din po. Ano po? Ngayon, bakit ba umuubra sa Amerika ang plea bargaining agreement? Oh, isang bagay po ang tiyak. Wala po silang lusot sa hukuman TrialByJury of the people, by the people, for the people. Hindi po nasisindikato o namamanipula. Katulad nung ating po o meron tayong hukumang trial by palakasan ng mga traidor at kawatan sa buong pamahalaan. Opo, kabuktutang hukuman, no? And so, yung pong mga naakusahan doon, hindi lamang po mga Pilipino, siyempre lahat na po, kasama na. Oh, kasama na po yung pong mga alipores ni Donald Trump. Sa una po niyang termino, 2 taon po pa lamang siya nakaupo, 4 na taon ng termino ng presidente sa kanila. Abay, siyam po na kanyang mga alipores na ang either indicted or convicted na po sa corruption. 9.
At kahit nakaupong Pangulo si Donald Trump, wala po siyang magagawa para sindikatuhin ang hukumang patas para sa lahat. Hukumang TrialByJury of the people, by the people, for the people. At meron pong doon sa mga akusado, nakipag-plea bargaining agreement. Ano po? Isa na doon si Manafort, yung pong abogado ni Donald Trump na siya pong kanyang ginamit para suhulan yung pong mga babae na kumbaga mga chikitita, <laughs> mga chikiting ni Donald Trump, ano ho. Na yung iba sa kanila, siyempre, hindi na kagustuhan, no po. So si Attorney Manafort, no ha, Paul Manafort, ang siya pong ginamit ni Donald Trump, cheque ni Manafort ang ginamit sa payoff o payout, payoff, no po. And so, nag-plea bargain agreement, ito po si Manafort, ha, kanya pong itutuga, ano, ang katotohanan kung sino talaga ang nagbayad noon. Kasi inabunuan niya pero nirefund po sa kanya ni Donald Trump. Ha? So yan po ang beauty ng hukuman TrialByJury. Ha? Dahil nga sa hindi po kayang sindikatuhin ng mga kawatan at traidor sa buong pamahalaan, ha? Mayroong certainty of conviction po. Kaya puwersado ngayon ang mga akusado na makikipag plea bargaining agreement. Kumusta naman po ang sitwasyon dito sa ating bansa? Abay, anak ng bakang dalaga. Ah, pwede nilang lutuin ang kaso eh. Dito pa lang sa ICI, pwede nilang lutuin ang kaso. No? Lalo na siyempre kung may connection sila sa Pangulo. Dahil ang Pangulo lang naman ang pwedeng magdikta sa ICI. Ano po? At kung may connection sila sa, kumbaga eh, politiko din na hindi po pwedeng pahindian ng Pangulo. Ha? Kuni-konektado lamang po yun eh. Hindi po ba? Eh so, pag halimbawa nakalusot pa sa ICI, pwede na din naman nilang lutuin ang kaso sa Office of the Ombudsman. Po, oh, patulugin mo muna riyan ng mga, palagay mo na 80 anyos lang. Oh, matulog ka muna diyan, kaso. Oh, ito parking fee. Oh, advance. Kasi dami na nakulimbat eh. Ha, bilyones. Hindi lang milyon-milyon pinag-usapan, bilyones. Maabot pa nga sa trilyones eh. Oh. Di ba? O ngayon, palagay mo na.
Hindi pumayag yung ombudsman. Pwede din nilang subukan lutuin sa Sandiganbayan. Ganon din hanggang sa Korte Suprema. Oh, yan ba yung nangyayari dito? Lutuan sa mga korte? Of course! Hindi naman tayo pinanganak kahapon lang eh. Di ba? Nung makalawa pa tayo pinanganak eh. Oh, kaya alam na alam na po natin ang diskarte ng mga ungas. And so, maganda man ang panukala ni Senador Lacson, ano po, pero wala din eh. Inutil din yan eh. Magiging inutil din lamang po yan sapagkat meron pa rin pamamaraan kung paano makaiwas pananagutan ito po mga traidor at kawatan sa buong pamahalaan na may control sa hukuman trial by palakasan. Eh lalo na kung mismong ang Pangulo, ha, ang mastermind. Hindi ko sinasabing si Pangulong Bongbong Marcos. At wala din akong pruweba na solid, ano po, na naging mastermind sina Pangulong Rodrigo Digong Duterte, si Karma Digong, at si Gloria Macapagal Arroyo. Ala po, ang sinasabi ko lamang, malakas po, mataas po ang porsyento na posible talaga na sila po ang naging utak ng sindikato sa gobyerno nung sila po ay nanunungkulan bilang Pangulo. Apo, oh, so, wala na ba tayong kapag-pag-asa? Meron pa! Ang hamon kay Senador Ping Lacson at sa kanyang mga kaalyado sa Senado, Risa Hontiveros, si Bam Aquino, <clears throat> sino pa ang mga medyo matitino-tino riyan, no ha? <clears throat> Eh, isama na rin natin ng hindi matitino, ano? Kasi kung sila po ang magmamayabang, o balagi, bukang bibig naman nila ipangalandakan, o na para po sila sa kapakanan ng sambayanang Pilipino, no? So ang hamon sa kanila, ihain ninyo ang panukalang amenda sa Bill of Rights. No po? Retokihin po ninyo, mindan po ninyo, kalikutin po ninyo ang Artikulo 3, Bill of Rights, Section 14, Paragraph 1, 2, at idagdag po yung paragraph 3. Ano yung paragraph 1? Walang sinuman ang maaring kasuhan ng kriminal o sibil. Ano po? Maliban na lamang